So may mga tao na mga quitters pagdating sa relasyon. Kung sa buhay may mga quitters, kung sa eskwelahan may mga quitters, of course sa relasyon meron din tayong mga quitters. And ako naman nagsasabi sa inyo, 'di ba, na hindi naman mali ang pagku-quit. There are really times we need to quit kasi hindi rin ako naniniwala doon sa kasabihan na laging don't give up. If you need to give up in a relationship because it's a must, you need to. Ba, hindi pwedeng hawakan mo yung isang relasyon kahit na mali na. Hindi pwedeng ilaban mo yung isang relasyon kahit marami kayong nasasagasaan. Hindi pwede na ilaban at ituloy mo pa rin siya kahit na sakit na sakit at ubos na ubos ka na. So there are really times that you need to quit. But silent quitting is a different thing. Like, delikado siya in a sense, tapos hindi natin alam, nandiyan na. O, di ba? Para siyang crocodile. <laughs> Parang crocodile, di ba? Parang yung mga buhaya sa ilog na hindi mo alam lalapain ka na pala. Hindi mo alam sasaktan ka na pala, di ba? Akala mo okay yung tubig, okay yung ilog, di ba? Okay siya, pero yun pala meron ng buhaya sa ilalim na sasaktan ka, lalapain ka. Parang ganun yung silent quitting.